Yan?
Wala.
Ano, Kyle, dali, Kyle.
Sige, nakaganon yun, no?
Kyle, upo ka, Kyle, upo ka, dali.
Di yung ano mo.
Gago, lumapit ka pa. Tadyakan ko yung ethics mo dyan.
Ito.
Uy, bawal magsimula yung YouTube ko to.
Natanggal tuloy yung...
Bawal magsalita na.
Uy!
<laughs> Ano, dali.
Ito mo sa YouTube.
Ha? Anong problema kay Kyle?
Nakaganon yung noo.
Di! Di! Sabi na! Tingnan mo ikaw, kalalaki ng bunganga mo, lumalabas.
Ang gigil lang, ikaw naman.
Huwag mo nakaganon. Sige, lagi nakaganon yung ano noo.
Hello mga baby! Dito kami sa Wowowee! Ito, webcam.
Webcam!
Mga baby! Maayong buntag sa inyong lahat! Dad, dito na kasi dahil sa Wowowee!
Kyle, meron ako kasamahan kanina.
Ano?
Si ano, si John Paul.
Gaya ng nakararami sa atin.
Eh, Sherbox na Sherbox na daw siya.
Extra lakas.
Eh, nando doon yung boss namin gwapo.
Diyan tayo.
Bakla yun eh, si John.
Extra lakas magpursige.
Sabi niya, papakels daw siya, dire-diretso daw ng CR.
May lakas ng loob.
Pag upo daw, may ano, pag upo niya, ganun daw. Tapos sabi ng nagtututbrush, ano ba yan?
Tayo.
Sabi niya, <clears throat>
<laughs> Kunwari yung boss siya.
oo. Patay.
Hawakan niyo yan.
<laughs>
Pinuputol mo yung momentum ko eh.
Oh, yan.
Ay, patay.
Hawakan mo lang.
This is your moment!
Di! Ito yung pinakamalala eh. Balit siya po yung may sakit ng ano na...
Oh, ito pa isa, oh, malungkot lumabas, ibig sabihin.
Bakit?
Nakita niya kanina yung future wife niya, nagtatrabaho dito eh.
Sino?
Sandra.
Yaya.
Violet.
Si Ube.
Future wife na daw yan eh.
Uy, magkaway ka sa Wowowee, oh. Nasa Wowowee ka dong.
Ayusin mo yung webcam, Kyle.
Ay.
Ayusin mo. Tangi, parang ano kay Katrina Halili.
Basta ate. Baka maano eh.
Ang baboy ni Kyle.
Siya, lang. Hindi lang. Kalmado lang, kalmado.
Ah, parang tingnan mo si Tito Mingin, para siya Undertaker. Oh, yep.
Ano yun?
Si Undertaker, yung sa wrestling.
Oo, simple salita lang, sumisilip.
Ano?
Yan.
Ano nagawa mo?
Oo.
Buka doon, Kyle. Ano, Kyle?
Kyle, upo ka dito, dali. Kumaway ka sa Wowowee.
Yung aso mo.
Ang sakit, be! Yung hips mo, ang sakit eh. Pa, bumili ka ng bagong sumba.
Okay. Ano, sige, kasabi niyo.
Pa, utang na loob. Bumili ng bagong sopa, di kami kasya.
Hindi na kami kasya. <laughs>
Papayat ako dito.
Ganun naman. Our dreams will never die!
Okay, dali.
Ikaw, ano ka?
Hindi, manawagan na kayo sa tatay niyo.
Spaghetti! Spaghetti!
Tangi, tumatalon yun eh.
Alin?
Yung spaghetti.
Di! Sinabi lang.
Gago yung ano, yung ano mo, nauntog ka ba?
Oo.
Eh, ano ba naman yung laway mo? Ano ba naman yun?
Uy, ang laway!
No!
Yuck.
Hindi naman, ew!
Naghugas ako ng pinggan!
Puti siya.
Gago to.
Oo!
Yan, patay. Ito naman si Video.
YouTube.
Oy!
Ay, yun.
Ay!
Ay, puta si Nico, oh.
Ay!
Ay, patay.
Nox, bida man.
Ay, wala ka, day.
Anong ginawa? Bakit?
Hindi, si ano nga lang nabigay ng isa, di ba? Yung sampagita. Binigay doon yung isa, dalawa naman to sa ina isa.
Wala ka, day. Chip, wala ka, day.
Ah, pakyut, pakyut.
Smile, smile. Smile, smile.
Okay, pakyut, pakyut.
Smile.
Wow! John Purat! Don
<laughs>
Day!
Carlo! Don Carlo! Don Carlo!
Dito, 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 dito. Dito ka dali, dito ka dali kasi. Ano daw problema?
Oh, di ba? Smiley face!
Day, puta day, oh!
<laughs>
Tulin ko yan. Day, ano yung atak?
Ano atak? Walang atak dyan!
Ito masarap. Ito masarap pag tumawa to eh. Ito masarap patawa.
Bawal naman yan.
Si Bebe kada pagsasaingin maliligo.
Patingin nga, be. Tuloy ka na ba? Patingin nga. Tuloy na tuloy.
Naman.
Pakita mo sa YouTube.
Pakita mo, pakita mo. Pakita mo. Tangin, ilalagay ni Mami sa YouTube yan. Ito.
Mami, huwag ka na maglagay na maglagay doon.
Pinagsaing ko kanina, Kuya Kev. Ay ko, saing ka na. CR. Sunod, nag-toothbrush. <laughs> Sabi ko, Bebe, magsaing ka.
Eh, di ba yung sinabi natin yung sabi ni Tay, be, magsaing ka na, pucha, naligo.
Naligo, sabi niya dito. O, tapos sabi niya, ba't ako naligo?
Oh, ay, nakalimutan ko.
<laughs> Tanga.
Tapos sabi namin ni Tay, dapat ang sasabihin mo maligo para magsasaing naman siya.
O dali, 5 minutes na to. Wag na na. Mapuputo na.
Huwag mo ilagay sa YouTube yan.
Kailangan.
Nakakahiya sa mga schoolmates ko mga may H1N1.
<laughs>
Yep,
Wala na, bye-bye na. Bye-bye.
See ya.
Bye-bye.
Bye-bye.